Hello kagulong, panibagong upload na naman po tayo. May nagpagawa nga pala na Toyota Innova. Bali magkapabulkanize siya. May nakatusok kasi na tornilyo. Kaya ang gusto niya kasi sa loob, sa loob tatapalan, kaya kailangan natin siyang baklasin. Pero gagamitan natin siya ng machine kasi para hindi siya gaano magasgasan ng mags niya. Saka ayan nga pala yung nag-a-adjust para lumayo, para hindi dum- hindi tamaan ng mags niya, para hindi magasgasan. Kasi ang gusto na mayari sa loob natin tapalan, uh, patches nga pala ang gagamitin natin dyan. Saka hindi ka gaanong mahirapan pag, kapag machine ang ginamit mo. Uh, tapak-tapak ka lang, ganyan. Oh, napakadali niya lang tanggalin. Ayan guys, bali natanggal na nga na pala natin siya. Ayan, natapalan na. Ayan nga pala yung nakatusok ko, tornilyo. Oh. Buti nga, maliit lang eh. Kaya hindi na natin siya lulutuan. Ayan guys, kailangan natin siyang tandaan para yung gagamitin natin dyan na patches, masundan natin kung saan pinaka-sentro niya. Ayan guys, kailangan natin siyang kaskasin para yung ididikit natin na pandikit, maganda ang pagkakadikit niya. Ayan, ayan ang gagamitin natin pandikit, oh. Kasi patches ang gagamitin natin eh. Hindi lulutuan kasi ang gusto ng may-ari patches, ayaw niya ng luto. Iba-iba kasi ang mga kursunada ng customer. Merong luto, merong patches, meron din pasak. Eh, ang gusto ng may-ari, ano, patches ang gamitin ko. Eh, nung patches, oh. Ayan. Kaya natin tinandaan para, ayan, nakasentro lang yung butas niya doon. Kaya lagi, lagi natin siya kailangan lagyan ng marker. Ayan, kailangan natin kiskisin ng maigi para dumikit siya. Ayan guys, nilalagyan din natin siya ng langis para kabilaan niya, para maganda ang pagkakalapat ng ano, ng gulong. Bukod sa maganda ang pagkakalapat, hindi tayo mahihirapan magkabit kasi may pampadulas siya eh. Ayan.
Ayan, kagulong, nakabit na po natin yung gulong niya. Bali, hanginan lang po natin yan. Hanggang dito na nga lang pala yung upload ng video ko. Maraming salamat nga pala sa mga suporta nyo, sa mga walang sawang panonood ng video ko. Kahit na hindi gaanong kagandahan, ay nandiyan pa rin kayo para sumuporta. Maraming salamat sa inyo.